Morning guys! Ngayong araw na to, punta nga pala kami sa IKEA. Kasama ko yung anak ko. Nagaya kasi at gusto rin niyang kumain doon. Wala naman akong pasok kaya sinamahan ko na rin siya at gusto ko rin lumabas dahil nakakalibang. Nakakainip kasi sa bahay, lalo na ngayong winter. Napakalamig. Kaya minsan gusto rin namin lumabas. Ito nga pala yung highway nila rito, napakaganda. Walang lubak. Ito po yan kami papark. At maluwag ngayon, konti ngayon ang tao dahil weekday ngayon, hindi siya ano. At yun na nga, nagmamadali na nga ako rito dahil gutom na rin ako. Ganito lang kami rito sa Paris pagka wala kaming ginagawa sa bahay. Kaysa naman sa magmumu ka lang, namamasyal kami rito. Kahit hindi ka mamili. Patingin-tingin na lang muna. Window shopping ba? Ayan, nakarating na nga kami dun sa kanilang na restaurant na naman ito. Gusto lang namin dito eh, mura rin yung bilihin. Pagkain nila at masarap naman siya. Kaya kung gusto naming makatipid at busog ka naman sa mga orderin mo, eh, dito na kami nagpupunta. Guys, mura lang yung mga dessert nila. Ano ba, mga 1 euro lang yata sa salad nila, mga ganun. Kaya,
Non, merci. Ah, wait, tingnan ko nga.
yan, <laughs> kasalukuyan kaming namimili ng aming kakainin. At siyempre, yung dessert na rin namin. Ng, ano, yan, kumuha na rin pala ako ng dessert ko dyan. Yan ang paborito kong dessert. Fondant, kung tawagin nila rito.
S'il vous plaît.
At yun naman yung sa anak ko, meatball.
De la purée. Des petits pois, s'il vous plaît.
Nilagay niya, sinama niya mas potato at saka yung vegetable na haricot vert kung tawagin nila rito, yung sitaw ba.
Non, pardon, excusez-moi, ça, s'il vous plaît. Les haricots. Ah oui, vous inquiétez pas.
Napakasarap ng sauce nila. Yan, marami silang dessert. Puro matatamis na ano. Ayan, nakain na lang <laughs> kami dyan sa ano. Timelapse ko na lang para mabilis yung ano namin.
Kuha na rin ako ng kape. Yung kape nga pala rito guys, kahit pabalik-balik ka no, kumuha ng kape, walang problema. Hindi ka nga lang <laughs> makakatulog. Nasobrahan mo yung kape.
Hmm?
Yan, dessert na kami ng anak ko dyan.
Hindi. Hindi nga.
Yan, tapos na kaming mag-dessert niyan. Dumaan din pala kami rito sa loob ng IKEA. Tignan rin namin mga presyo ng mga upuan at yan po yung mga presyo nila. Kamamahal. <laughs> Ganyan yung mga presyo. Pero maganda naman yung quality na ano nila.
Parang ito yung kama ni Mama.
Alin?
Ito.
Ganyan?
Meron siyang kama at ganyan isa pa.
Pagkatapos namin doon sa IKEA, naisipan namin dumaan dito sa shop ng store ng Adidas.
Ciao, oh. Pag 30%, pag 150, 40.
50% sila ngayon kasi may tinatawag silang Black Friday kaya mura. Mura na nga, mas pinamura pa. Ano, kung ikukumpara mo yung presyo nila sa normal na shop sa Paris.
Magkano presyo? 120.
Actually guys, ano to, sa outside to eh. Nasa mga 30 kilometers ang layo nito sa Paris. Yan, maraming mura dito.
Wala yung mga suno.
Kaya pagka gusto mong may tatak na ano, punta ka lang dito. Ang gaganda ng mga damit nila na binibenta rito.
Ito yung uso noon sa amin siya, oh, ganito. Magkano na? Wala lang.
At ito nga pala, dumaan din kami dito sa Nike Factory. Mababa kasi presyo nila dito kung ikukumpara mo yung presyo nila sa Paris.
Yung ano na lang. 69, 53.
Kaya kaso nga lang, medyo may kalayuan nga lang ito. Pero sulit naman kung pupuntahan mo yun at dyan ka makakapabili kung pang araw-araw lang naman na sapatos. Kahit na yung mga high-end lang, mura pa rin kung ikukumpara mo sa shop talaga. Yan guys, mamili na lang kayo ng sapatos at napakarami yung pagpipilian dyan sa naka-display sa kanila.
Dito, pauwi na nga kami at may appointment pa yung kotse ko sa contrôle technique. Kung tawagin dito sa Pilipinas yata yan, MVIS kung tawagin sa Pilipinas, yung i-require ng LTO para marehistro yung sasakyan.
Oo. Uy, kainan na.
Dito nga pala guys, ang rehistro lang dito sa minsan mo lang i-rehistro yung sasakyan mo rito.
Kainan na naman.
Pero every 2 years naman yung contrôle technique kung tawagin. Napakadaling <laughs> banggitin contrôle technique, city kung tawagin lang dito sa amin. Ayan na, chine-check na yung preno ko, yung shock absorber, at pati yung mga gulong, ilaw. Chinek din nila yung langis, kung may itim na, pollution, lahat. Hanggang sa sisilipin din nila yung pangilalim, kung may mga tagas ba, bago kanila bigyan ng certification na pasado yung sasakyan mo. At kung hindi naman, eh, kailangan mong bumalik at paayos muna yung mga kailangan ayusin sa sasakyan mo. Ayan, tapos na yung sasakyan guys. Thank you for watching.